Oh, kamusta ka?
Okay lang po.
Oh, nakasmile na. Ayun, doon ka, doon ka, oh, sa may upuan mo, doon ka. Dali. Yeah. Ayan mga ka-idol ko, oh. Bagong-bagong ligo na si Shane. Ano, kumusta yung first night mo dito? So ayan, magandang umaga sa inyong lahat mga ka-idol. Ayan, kakagaling ko lang ng Novo. Ayan, bumili ako ng mga personal na gamit ni Shane. Kanina bumili rin ako ng safeguard niya, toothbrush, at saka yung uh, mga deodorant niya. At yun na nga mga ka-idol ko, eto, bumili ako ng kanyang ano, underwear, bra, towel, at saka yung uh, kumot niya. Kasi as in po talaga mga ka-idol ko, wala siyang kagamit-gamit. As in zero yung kanyang gamit. At yun na nga, papasyalan natin siya sa kanyang uh, room, sa kanyang tinutuluyan. Titingnan natin kung gaano kaaliwalas yung kanyang kwarto mga ka-idol ko. At yun na nga, sabi niya sa akin kagabi, ang tiwasay na daw ng kanyang pakiramdam, ng kanyang pag-iisip. Tara, samahan niyo ako mga ka-idol ko. Let's go! So ayan mga ka-idol ko, ayan yung room ni Shane. Shane! Pabukas nga. Oh, kamusta ka?
Okay lang po.
Oh, nakasmile na. Ayan, doon ka, doon ka, oh, sa may upuan mo, doon ka. Dali. Yeah. Ayan mga ka-idol ko, oh. Bagong-bagong ligo na si Shane. Ano, kumusta yung first night mo dito? Ha?
Binaha.
Binaha?
Mm, po, di ko na sa'yo ng gripo.
Kasi hindi niya nasaraduhan yung mineral kagabi. Ano, kumusta ng pakiramdam mo?
Okay po.
Okay?
Kakaligo lang. Presko.
Presko?
<laughs>
Presko na yung utak, yung isip?
Opo.
Hmm. Ayan mga ka-idol ko, bumili kami kanina ng sabon niya. Tapos tingnan niyo mga ka-idol, oh. Yung kanyang room. Oh. Parang ano siya, may tindahan. Sabi niya sa akin, bibili na lang daw <laughs> sa kanya ng Milo. Ayan, kumpleto siya sa mga ano-ano, gamit-gamit. Ayan yung hiningi niya sa akin na mga teddy bear. So, eto siya, no. Ayan, tingnan mo dali. Tingnan mo yung mga binili ko sa yung things. Kung magugustuhan mo, dali, ilabas mo. <laughs> Ayan. Oh, ayan. Bumili ko siya mga ko ng bra. Tapos, ano, yung kumot niya. Ayan, kumot mo yan. Tapos, towel. Oh, ayan, towel. Ayan, may binili ako sa yung dalawang anong underwear. Tingnan mo nga kung maganda yung kulay. <laughs> Tingnan mo nga. Oh, ayan. Talagang wala kasi siya mga ka-idol ko kagamit-gamit. Oh, ano, kumusta na, Shane? Ah, kumusta? Anong masasabi mo dito sa bago mong buhay, bago mong tinutuluyan?
Okay po.
Anong, anong pagkakaiba?
Malaki bang pagkakaiba?
Opo.
Bakit?
Tahimik.
Tahimik?
Opo.
Tahimik na yung utak mo? Okay. So, ayan. Ah, kay Kadonat, sa tatay niya, ka-idol, eto na. Eto yung kanyang room. Eto. Solo siya dito. Ah, pero kagabi nandito kasama niya yung kanyang kaibigan. Ayan, maaliwalas. Wala pa nga lang bedsheet yung kanyang ano. Nandito din yung ibang relief natin kasi na ano nga niya yung ano, mineral kagabi. Hindi niya nasaraduhan. Umapaw dyan. Oh, ayan mga ka-idol. Ayan na si Donut Girl. Ah, ano, sisimulan natin na baguhin yung kanyang buhay mga ka-idol. At ang pangako nga sa akin ni Shane, eh, Shane, ano, yung pangako mo na ayusin mo, dire-diretso na yun, ha?
Opo.
Kasi may mga alam din siya mga ka-idol ko. Ano ba yung sinasabi mo sa akin na gagawin mo natin? Yung magtitinda ka? Ano ba yun? Graham, ano yun?
Be humble.
Ah, Graham Balls. Ayan, susupport ko siya mga ka-idol ko sa ganun. Papakutahin ko siya ng puhunan. Basta ibabalik niya sa akin. At ano nga, gagawan ko na siya ng ano, posisyon sa akin. Minsan tuturuan ko siya mag-camera. Tapos, ano, minsan sa tindahan, sasahuran ko na lang siya. Bag, bagamat maliit lang yung pera, yung sweldo, pero marangal at maayos mga ka-idol ko. Ah, ngayon, pupunta muna tayo ng ano, sementeryo, ha? Tapos, ah, kasi yung mga anak ko nga, kasama ko rin mga ka-idol. At yun na nga mga ka-idol, ano, ah, pupunta kami ng sementeryo ngayon at kasama ko din yung mga kids ko. Dadalawin ko yung anak ko doon. O, sama natin si Shane. Tapos bukas, starting na kami sa store. Kasama ko na siya sa tindahan. Tuturuan ko siya. Marami ako sa kanyang ituturo mga ka-idol ko kasi, nako, pati paghuhugas ng mga plato, pagsasaing, kailangan siyang maturuan mga ka-idol. Ah, marami pa siyang talagang kailangan matutunan sa buhay. Kasi hindi ko alam. <laughs> Basta, napakahirap na lang magsalita mga ka-idol. Talagang napakahirap po. Sa mga hindi nakakaalam, eh, yung pinagdaanan ng batang to ay sobra. Mabuti na nga lang at nakilala niya ako, pinakilala sa atin siya ni Lord. Kasi kung hindi, hindi siya mababago. Hindi mababago yung kanyang pagtingin sa sarili, yung plano niya sa sarili. Malulugmok siya sa mga bagay-bagay. So, mga idol ko, asahan nyo na ano, gagawin natin ang lahat para maging maayos si Shane. Basta subaybayan nyo na lang po at Ano, babaguhin natin yung buhay niya. Tutulungan natin siya na
Mahirap magpalaki ng dalaga.
oh, mapalapit kay Lord mga ka-idol ko kasi ano, basta napakarami talaga na ano, nagugulat siya sa mga bagay-bagay na hindi niya alam gawin mga ka-idol ko. Kasi basta ang hirap lang talaga banggitin dito sa kwento na to mga ka-idol ko, sa video. Ang hirap, pero ang mahalaga ay ano, nire-restart yung natin yung buhay ni Shane. Tutulungan natin siya na magbagong buhay. Ano Shane, okay ba yun sa'yo?
Opo.
Oh. Ayan, oh, oh. Sige na, mag-prepare ka na kasi pupunta tayo ng sementeryo ha. Kasama ko din yung aking mga anak. Oh, naka, ano, kasi, uh, tika, kasi mga ka-idol ko, ayan, tinan niyo yung suot niya, napakaayos, di ba? Sabi ko kasi sa kanya, yung mga suot niya, nalabas pusod, yung mga, <laughs> mga damit niya, ipagtatapunan niya yon. Ayaw ko na ng ganong mga damit. Gusto ko disente. Kaya yung mga damit-damit niya na, ano ba yun? Mga, ano ba tawag doon? Crop top, labas dito, labas dito, labas pusod, tapo na yun lahat. Kaya panibago na yung makikita niyo yung Shane. Formal na yung kanyang mga damit, kahit mga t-shirt lang. Oh, ayan, ano ka nga, galaw ka nga dyan, tinan mo nga, oh, model ka nga. One, two, three. <laughs> Dali, oh, oh, tinan nyo. Napakaayos ng damit niya, no, kahit t-shirt lang, oh. Kasi naka, naalala niyo naman kapag nag-short film kami, grabe yung mga suot niya. Sabi ko, ipagtatapon niya na yon yung mga, Diyos ko po, yung mga labas pusod na yon. <laughs> Oh, ano, may masasabihin ka ba sa mga kapatid mo? Baka napapanood ka. Ng nanay mo, ng lola mo, sa tatay mo. Dali, mag-message ka.
Hmm?
May gusto ko sa kanilang message. Kung ano, kumusta yung kalagayan mo dito para hindi sila sa'yo mag-aalala. Lalong-lalo na sa nanay mo, sa lola mo. O, game.
Okay naman po, di ako nalabas ng bahay. Dito lang ako.
Hmm. Tapos, presko na yung utak mo?
Opo.
Panatag na yung kalooban mo? Hindi ka naglalakad sa gabi? Hindi na?
Hindi na.
Oh, <laughs> hindi. Diyos ko po. Okay, mga idol, sige. Babay na muna. Kinumusta lang natin yung first night ni Shane dito. Kagabi, sobrang saya niya. Sabi ko nga sa kanya, niloloko ko siya. Excited ka sa new life mo, no? Kasi ang saya-saya talaga niya, naramdaman ko yung kagabi. Tapos, nagluto pa siya ng noodles. Mga alas onse na. Pati ako nga, eh, napakain din ng noodles kasi nagluto siya ng dalawa nung kasama niya. Kuya Idol, gusto mo rin ba ng noodles? So, nag-noodles din po ako. Mga alas dose na ng gabi. Iyon. Kaya lang, hindi pinatay yung mineral. Kaya umapaw ng umapaw yung tubig. Naglimas ako kanina pagkagising ko. Ipapagalitan ko sana. Kaya lang, hindi ko na pinagalitan kasi, ano, <laughs> ano, pinagsabihan ko lang sa susunod, sasaraduhan niya yung, ano, mineral. Kasi wala na kaming iinumin dito. So yun lang mga ka-idol ko. Ingat kayo palagi and God bless us all. Bye-bye! O, ikaw maganon. Okay. <laughs>